Morning guys! Ito yung kusina natin ngayon. Nakapagluto na rin ng kanin. Siyempre yung favorites ni My Loves. <laughs> Yung itlog saka sibuyas na walang katapusan. Tapos yung ating uh, pagkain ng ating mga baby, meron na rin oh. Kalabasa saka yung corned beef. Pagkain nila maghapon yan. Tapos kay Jamila kasama na rin dyan. Siyempre nakapaglinis na rin, nakapag-mop. Kasi ngayong umaga, aalis kami. May pupuntahan na naman. Medyo malinis. Medyo lang. Kasi mamaya i-review na uli ng linis yan. Yan na. Morning!
Morning.
<laughs> Wala sa ulirat. Kagigising lang.
Anong kagigising lang? Kakatapos na ako mag-edit.
<laughs> Joke lang. Nagkape na siya.
Nakakape na ako.
Mamaya kakain kami ng aming almusal at aalis na. Maiwan naman yung aming mga babies dyan. Diba? O diba? Tapos na yung umaga natin yan. Pag maagang nagigising, maraming nagagawa, maraming natatapos.
Ang aga mo nga naligo. Ba't ang aga mo naligo?
Oo. Nabasa ako nung nagdilig ako eh.
Hmm? Paano yun? Nagdilig ka, ginanon mo muna.
Hindi umano yung hose. Pumusitsit eh, nawala yung natanggal dun sa ano niya, sa pusit niya.
Hmm.
Tinamaan.
Nabasa yung ano.
Oo.
Dapat mainit na tubig ginaano mo, pinanliligo mo.
Ano yung paligo. Oo. Bukas, mainit na mainit.
Ako mamaya mainit.
Mm-mm. Sige. Mamaya. Guys, bago pala ako matulog kagabi, nakapaglinis na rin. Ayan, naayos na rin yung aming lanay. At yung aming sala, nalinisan na rin namin yung nakapag-mop na rin ako kagabi. Yan, parang ngayong umaga, wala nang trabaho. Konti na lang, dusting-dusting na lang yan sa mga alikabok. Yan, malinis na yung floor. Tsaka yung ating sopa. Mahirap kasi pag natambakan ng trabaho. Sabay-sabay. Kaya paunti-unti lang. Pero mahirap din kasi nakakapagod. Pero pa, wag sabay sa, pag sabay-sabay kasi yun nakakapagod eh. Kaya yung una floor muna, mamaya yung pag-dusting uh, na naman, pag alis sa mga alikabok. Makali-, maalikabok kasi dito sa amin kasi tabi kami ng kalsada, hindi talaga maiwasan. Kailangan araw-araw yung linis. Mm. Maliwalas ng tingnan pag malinis ang bahay. Tulong lang kami ni Mama Love dito, kaming dalawa lang naglilinis.
Back to you, my loves.
Ay, Han, alam mo yung binili natin na ano, na pandikit?
Oh. Oh.
Yung maliliit na ganon?
Oh, sinubukan mo?
Kalahati lang pala ang laman.
Aya.
Nilagyan ko itong iPad.
Natuyo.
Wala, hindi. Madaya. Ayan o, dinikit ko lang ito.
Hmm.
Dalawa yung nagamit.
Ayay. Yung isa kailangan ko.
Saan?
Mamaya. Didikit ko yung sticker ng una na bakbak doon.
Ay. Eh, baka hindi pwede sa sasakyan yun.
Sa salamin, maluto.
Baka ma... Sa...
Subukan ko muna sa salamin.
Oo.
<laughs>
Hindi. Baka yung ano mo yung... Baka yung ano mo, yung...
Sticker?
Pintura.
Hindi naman pintura yun sa salamin.
Ah, sa salamin.
Oo, pwede siguro.
Ba, salamin na ano?
Yung sticker kasi na bakbak eh.
Saan salamin?
Sayang naman.
Saan salamin?
Sa likod.
Anong sticker yun?
Yung linagay ko.
Sa salamin ba yun?
Subukan ko lang, oh, subukan ko muna sa salamin bago ko i-apply doon.
Hindi na. Talagang gapurit lang talaga ang laman nun. Gakulangot.
Kaunti lang naman gagamitin ko, hindi naman lahat.
Wala talaga siyang ano, halos laman. Oh.
Ah, madaya, ano.
Oo, madaya. Oh. Bubutasan mo siya ito.
Um,
Butasan mo ng maliit.
wala natira.
Tapos igaganon mo, ha? Wala talaga.
Hmm.
Alam mo yung pagpiniga mo na ganon, wala nang kasunod.
Wala nang sunod.
Oo. Kaya dahan-dahan lang yung pagpiga na gawin mo.
Hmm, okay, yan. Sa akin na lang mamaya yan.
Oo. Good morning, babies! Ang aga, mga gising. Bumangon si Papa, pati din sila bumangon na rin. Ah, gustong um, <laughs> pumunta dito sa kama. Hmm? Gustong pumunta dito sa kama natin? Hmm? Diyan ka na lang. Wag na dito. Bakit? Ito, tignan ninyo yung mukha niya, oh. Parang meron siyang napakalungkot na buhay. Parang meron siyang pinagdadaanan. Pakita mo nga sa kanila, anak, oh. Ang lungkot ng buhay nito. Ha? Super lungkot. <laughs> Parang lagi siyang meron pinagdadaanan sa buhay. Mm, tignan mo, ang sisigla nila lahat. Ay, bakit? May sipon siya. May ubo. Inuubo? Sinisipon yata. Cheddar? Punta natin dito si Papa. Sarado ko nga itong pintuan kasi ito eh. Alis dyan, alis. Tingnan mo ugali nito. Lalabas na yan dyan. Ay! <laughs> Sky, pasok sa loob. Okay. <clears throat> Naku po, ang bibilis nila. Ang bibilis. Delikado. <clears throat> Diyan kayo, anak. Hmm, talagang sinusubukan na nila na ano, na lumabas. Diyan kayo. Hindi pwede.
<laughs> Alap, ala! Tinan mo talaga itong mga batang ito, oh. Hmm. Si Papa, si Cheddar, meron siyang ano, may halak siya. May plema.
Ano meron ng ano?
Oo. Bigyan natin ng gamot mamaya. Ito, tinan ninyo, oh. Namulaklak na ng husto. Yan. Ito yung ating dilaw. Mm, ganda yan. Ito naman na ubos na yung bulaklak niya pero meron na namang bago. Ang liliit lang nga ng sanga nito. Si ano, si... Bakit Ruby Flame? Ito ba si Ruby Flame? Tapos itong isa. Anong pangalan nito? Si Brisa Red. Parang nagkapalit sila, mahal.
Ng
Ito, ito si Brisa Red eh. Tapos it, bakit Ruby Flame na itong isa? Ito, nilagyan ko talaga ng ano na lang nila dito. <clears throat> Na, natatanggal pala, oh. Delta Don ito. Tatanggal ito yung bago ko. Ang ganda niya, oh. Ganyan lang talaga kaliliit yung kanyang mga bulaklak. Tapos ito yung isa, hindi siya bumubuka. Ganyan lang. Hmm, pa-I D naman ito. Dalawa kasi itong nasa isang paso eh. Ito yung isa. Ganyan lang siya kaliliit. Mm, si ano, si Indiana. <laughs> Ayun yung bulaklak niya, tumut-, lumalabas na naman. Ayan, ang lalakas talaga ng mga loob ninyo, ano? Lumabas ba naman sila sa ano? Nakita na lang ni Papa nasa kalsada na. Tinan mo itong nguso nito, oh. Mm. Kadume. Talaga naman, oo. Ikaw, auntie, ha? Huwag mong tinuturuan yang maliit na yan na lumabas. Bakit first time yan, ah, na lumalabas ka? Mm. May Ayun, tapos na ako dito sa ano, sa loob. At yung mga baby loves, inano ko pala sila. Ah, nag-trim kami ng mga balahibo nila. Anong pagkain natin?
yung shell mo.
Ayo pala. Ang ulam namin ay luya at <laughs> luya at sibuyas.
Ayan, laga natin.
Joke! Meron na naman kami nabili kanina na ano, na tulya. Malalaki yung tulya nila ngayon, oh. fifty pesos ang ano, fifty pesos ang isang kilo. Yung ba binili mo noon, isang kilo yon?
Oo.
Mm.
Kailangan malinisan ito na mabuti. Ay! Uy, tinan mo oh, yung laman yung sayang. Laki pa naman.
Wala.
Tulya. Tulya po. <laughs> Ang ulam namin. Tulyahan. Alam nyo guys, meron ako nabili na ano, na yung skinless longganisa. Ang sarap niya. Kinain namin kagabi kasi nandito sila Rodelisa. Dumalaw sila. Hmm. Biglaan na naman. Tama nga naman yung sabi nila na kapag hindi pinaplano, yun ang natutuloy. Kapag puro plano, <laughs> kalimitan, hindi nangyayari.
Walay.
<laughs> Ayun, biglaan lang. Nag-deliver lang sila kagabi dito ng ano, kimbap na tinda nila ni Arlie. Dumiretso na sila dito sa bahay. Tulya. Akala ko lulutuin ko na ito mamaya, tong tulya na to eh. Tulya. Mm. Maano talaga ito, mabuhangin. Ayan oh, kahit na ilang beses mo itong ano. Kasi sumusuksok talaga ito sa buhangin, itong tulya na ito. Kahit ilang beses mo itong hugasan. Parang suso din eh. <laughs> Ganito din yung ano ng suso. Tunog ng suso pag nililinis mo. Ayan, babatan muna natin. Mm. Si Cheddar guys, meron siyang ano, meron siyang sakit. Ay, oo nga pala pa, pwede tayong mag-ano ah.
Mag.
Magluto ng yung ano, yung palitaw.
Sige.
Kaya lang walang nyog. Ay, dito daw sa ano, kila Jonathan, nagkukudkod sila. Bili ka ng isang ano, para palitaw na lang yung dala natin mamaya. Mabilis lang yun. Na. Okay. Morning guys. It's another day. Umaga na naman. Mm. Hindi ka pa tapos?
Tapos na.
Ha? Bakit? Aray ko. <laughs> Ah. Mm-mm. Ang sakit naman nun. Ha? Hindi, hindi, hindi tayo lalabas. Hintayin natin si Papa dito. Tingin tayo ng anong ulam natin. Ano bang ating breakfast? Ay, ang dami pala namin kanin. O M G.
Kagabi guys, sa kaibigan kami kumain. Bahay ng aming kaibigan. Ay, meron pala akong inuwing ano. Tingnan nyo, wala na kaming ano, pagkain dito ni Papzy. Ay, hindi niya isinaksak itong ref. Pinatay niya kagabi. Mm-mm.
Ano ba siya, Dad? Saan nakaupo? Kumakita. Ay, sorry.
Meron ulit kaming ano, pupuntahan ngayon ni Papzy. Ah, baka last day na ito this week. Tapos sa Monday uli. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, o hanggang Wednesday na lang. So, ayun ang magiging busy tayo. Ito guys, naglabas na rin ako ng ulamin namin mamaya. Kasi alis kami ni Papzy. Baka dumating kami dito mga eleven para maitaw na yung ano, yung bangos. And naglinis nga pala ako ng ano, na freezer namin. Mm, di ba kanina medyo ma, ano siya, madugo-dugo. Meron pa rin dun sa ilalim, hindi ko na nadukot. Ayan, pero at least mas masinop na ngayon. Tapos naglagay din ako ng mga yelo. Ito yung ano, yung atay para sa mga Bebe Loves. Ito yung sinasabi ko sa inyo na corned beef na pinapakain namin sa kanila. Ayan. Holiday. Masarap ito eh. Malinamnam. Gustong gusto nila yan. At saka repolyo. Pechay, ganon. Gusto nila. Yan na si Bella. Nakaabang na. Bella! Ano ba yan? Kamot ng kamot. Pinainom na ng gamot. <laughs> Maaga namin pinakain ng mga batuta. Ayan, nakakain na sila. Merong natira si Sky. Ay! Ikaw pala yung nandyan, nak. Ayun, si Sky. Eto si Bella. Yung mga natitira nila na ganito, pinagsasama-sama namin. Tapos mamaya, siyempre, aalis kami. Uh, buti lang na ano, meron silang matirang pagkain dito. In case na magutom sila, ayan, pagsasama-samahin ko, ganyan. <laughs> Wala naman silang mga sakit. Ayun, si ano, si Cheddar. <clears throat> Asan din na natin. Okay na siya, magaling na. Nakakain na rin siya, oh. Naubos niya yung pagkain niya. Yung may sakit, yun pang nakaubos. Galing ah. Good job, bebe. Nako, ito na naman si Ante. Si Ante, finisher yan. <laughs> Tapos, nabanggit ko na ba sa inyo guys, naayos na ni Papa itong ano, isang lababo namin. Okay na yan. Yan. Yung anuhan namin doon. Ito, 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 ito. Yan, yung patuluan namin ng ano, ng mga nahugasan na. Ginawa ko na lang na ano, nalalagyan ng mga Takip ng mga kaldero. Kasi si Papsi minsan, dinidikit-dikit niya dito. <laughs> Ayan, pinagsasama-sama niya dito. At least ngayon marami na akong may lalagay na plato. Tapos na ako dito guys. Pwede na akong ano, pwede na akong ah, pumunta doon sa kwarto, mag-shower na ako. Yung mga baby loves, dito na sila. At para maaga kami makaalis ni Papa. Sipag ni Papsi, itong ano, itong sala namin at saka kusina na dito sa loob, na-maintain yung ano, yung linis. Kaya hindi na kami hirap. Sabi ko sa kanya, wag na tayong ano, wag na tayong magkalat-kalat dito. Yung mga batuta, pag pumupunta dito, nagmamap kami kaagad para walang amoy. Yun. Tapos disinfectant. Lagay kami ng lagay ng disinfectant ni Papsi. <clears throat> Yung dalawang batuta, yung mga bata-bata pa, marunong na sila, nag-umiihi sila sa ano, sa basahan. Kaya kahit na ano, basta maglagay ka lang ng basahan, may makita sila na isang basahan yun. Doon sila iihi. Pero yung dalawa, hindi ko naturuan noon. <laughs> Si Sky saka si Bella. Kaya sila yung naka-diaper. Baliktad nga guys eh. Para hindi sila ano. Sa gabi, yun, magda-diaper sila. Pero sa araw, tuturuan namin sila ni Papa na ah, wala na silang diaper. Kasi si Bella, noong nakaraan, karoon siya ng rashes. So, ayun guys. Siyempre, pag meron tayong alagang mga ano, mga batuta, kailangan hands-on din tayo sa kanila, sa pag-aalaga sa kanila. Where? Hi guys! Pupunta kami ng ano, ng Guimba. Nandito na nga kami ng Guimba. Kasi hindi dumating yung in-order ko, kaya biglaan na naman yan. Punta na naman kami ng bayan. Gabi na, mag-alas sing-, mag-alas sais na. Sana meron pa kaming mabili kahit na gulay man lang. Kasi bukas meron kaming bisita. May nadaanan kami seven eleven kaya kami bumalik. Bili si Papsi ng ano, siopaw. Sasakyan sa likod mo ah. Ayun. Ano, bago lang ito. Tama. Ayan na si Papsi, bumili na siya. Siopaw. Para hindi siya gutumin sa daan. Magugutumin ito eh pag pumupunta kami ng bayan.
<laughs> Ito yung mga binili namin, mga, mga gulay. Ayan. Tapos yung frozen sa aming pagkain ni, nila Sky. Ito yung mga pampakbet. Tapos ito, kamatis. Yan. Puro gulay. Pang-apritada bukas. Tapos inumin. Tsaka ano ba ito? Yung ano, yung isda. Bahay na kami, guys. Ayusin lang namin yung ano, yung napamili namin ni Papa. Tapos magpapahinga na rin kami. Matindi yung ano namin ngayon maghapon. Matindi yung pakikipag <laughs> baka namin ngayon maghapon. Saan ka na pa? Asan na ikaw? Saan ka na? Ay, yung sasakyan? Mm-mm. Alam nyo ba ito, sampung piso ito. Tapos meron kaming nabili, sampung piso, siguro kalahati lang yan. Ay, nako. Ito yung binili ko yung pagkain nila, ano, nila Sky. Tapos kay Papa, pagkain din niya. Lagay ko muna to sa rep. Ito yung ano, oh, galing kila Randy ka, ha, kaninang tanghali. Guys, so, tingnan naman ninyo, sampu bili namin. O edi, hamak na mas maganda naman ito. Mas marami. <laughs> Doon sa isang pwesto, ito yung sampu. Kabilang pwesto, ito. Hmm. Kaya bumili tuloy ako. Tatlo pa naman yung nabili ko na ganito, trenta. Kaya pag pinagsama-sama mo yan, parang sampu lang dun sa kabila. Morning, guys! Hindi pa ako naghihilamos. Nagigisa na ako ng para sa aking pakbet. Ayan, Sunday morning, Sunday, ay Monday na pala. Sorry po. <laughs> Wala pa sa huwisyo. Monday, Monday morning. Dahil namalengke kami kagabi ni Papsi, pinaluto na lang niya sa akin itong mga ano, pinamalengke namin. So, first ay pakbet. Ay, ganito po ako magpakbet. Sinasama ko po sa kamatis yung ano, yung kamote. Ay. Morning, Pang. <laughs> Nagpupunas, nakakalinis na siya. Mula dun sa mga kwarto namin hanggang dito. Kasi ako naman ang ano, magluluto muna ngayon. Katibayan! Dugyot! <laughs> Hindi pa po ako naghilamos. Wait lang, magluluto lang muna ako. Yan, malapit ko na maluto yung aking pakbet.
Nagpapakulo na ako ng mais guys. Gugulayin ko. Ayan, hiniwa-hiwa ng mais. Yung basta, tatanggalin mo na siya doon sa ano niya, sa sapal niya. Ano yun? <laughs> Ano? Oo, ito na guys. Nagluluto na ako ng mais. Gugulayin ko ito. So, pakulo lang ng pakulo ang gagawin ko hanggang sa lumambot. Lagyan ko ng ano, dahon ng sili at saka yung mushroom oyster. Oyster mushroom. Hinimay ko din ng ganito kaliliit. Hello, hello, hello! <laughs> Eto kami ni Papzy, biglang nag-road trip. Biglang nagyaya guys, nakakatikim daw na siya ng ano.
Halo-halo.
Ha? Halo-halo, akala ko tupig. <laughs> Sabi mo kanina tupig, ngayon halo-halo na. S M na yon.
Malap, malapit na eh.
<laughs> Ayan na guys, so. Mm, malapit na kami sa Rosales. Malapit na yata ang boundary. Ay, hindi pa. Doon pa sa gawin na yon. Maganda naman dito sa lugar namin guys eh. Pag pupunta kayo dito, maluwang ang daan. Maganda. Oh.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, But at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head.
Dito na kami sa bahay, guys. Nag-joyride. <laughs> Nagutom.
Kumain.
<laughs> Kumain. <laughs> Ayun, yung ulam namin.
Sarap.
<laughs> Kain tayo, guys. Kain po. Sarap ng kain namin ni Papa eh. Nagpagutom lang yata. Pagutom ka lang? <laughs>
Namiss yung pagkain nung dumating.
Ay, grabe guys. Nabusog na naman kami. Halika na, doon na tayo sa taas. Tara na. Asa na si Puti? Sisi! Ay, ayun pala siya. Ay, uy, huwag mong tapakan yan, be. Ayun pala siya. Papa, na ano mo ba? Naibabad mo yung mga basahan?
Ha?
Naibabad mo yung mga basahan?
Oo.
Okay. Patayin ko na ilaw dito, ha? Doon sa ano.
Dali lang.
Hindi, doon sa kainan.
Wala ka sa mesa ba?
Sa kainan. Ayan, no, nilagay ko na dyan. Tara na, be. Halika na, huwag mo nang balik-balikan yung ano. Move on ka na. Yung pintuan. Binabalik-balikan niya dahil kay ano, Jamila. Tara na, tara na. Mm. Kakain naman si ano. Kumain na, kumain na itong mga batuta na ito. Ba, ano kasi, three thirty na. Kaya bali yun na yung hapunan nila. Pwedeng di na sila maghapunan mamaya. Tara! Talaga ito na bata. Bella! Ala, itong batuta na ito talaga. Hindi yan papasok, Papa, pag wala ka. Sorry. I'm very, very sorry. Cheddar! Ito na yung pagkain mo, anak, oh. Merong special na pagkain si Cheddar. Dahil meron siyang sakit ito. Merong chicken, may atay. Cheddar, oh! Hindi, anak, kay Cheddar yan. Sa baby mo yan. Cheddar, halika na. Halika na, nak. Cheddar, hindi sa'yo yan, mahal. Hindi sa inyo yan. Kay Cheddar. Cheddar! Halika na, be. Halika na, halika na, halika na. Cheddar! Katatapos niyo lang kumain eh. Cheddar, halika na. Wag, kay Cheddar yan. Meron kasi siyang ubo at sipon. Ayan, kakain naman siya eh. Konti lang yung dog food niya. Pero meron siyang carrots, cabbage, atay ng manok, at saka konting ano, chicken breast.